Magandang araw sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga boxing fans, saan man panig kayo ng daigdig naroon. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang patuloy na paghamon ng kampo ni Bob Arum sa kampo naman ni Errol Spence, partikular si Al Haymon, upang magkalaban na si Terrence Crawford at saka si Errol Spence. Pero bago natin pag-usapan yan, ilang updates muna sa mga Filipino boxers, no? Okay, April 27, tuloy ang laban ni Nonito the Filipino Plus Donaire laban kay Zolani Tete ng South Africa. Para naman to sa semifinals ng World Boxing Super Series na magaganap sa Kahundom, Lafayette, Louisiana, USA. So, mga fearless forecast natin pag malapit na. Okay? So, tsaka na natin susuriin yung laban na yan. So, balikan natin yung ating tatalakayin ngayon, yung patuloy na paghamon ni Bob Arum, no? At sumama na si Timothy Bradley dito sa mga naghamon kay Errol Spence na labanan niya na si Terrence Crawford. Pero, tignan natin talaga kung maaari bang maganap to na mapaglaban to sa ngayon na, ngayon 2019. Alam naman natin na magkaiba sila ng promotion, no? Kasi etong si Bob Arum na dahil wala na siyang mailaban sa kanyang kaisa-isa o dalawa na lang na superstar na natitira sa kanyang kampo, ay tila ginagawa nito napakadesperadong move para hamunin ng hamunin to si Errol Spence. Baka naman sa kanyang paghamon ay mapilitan tong si Al Haymon na ilaban na nga. Pero una, pinagtawanan na sila ni Leonard Ellerbe, at ikalawa, pati to si Errol Spence ay pinagtatawanan na rin ang desperadong move ng kampo na to ni Bob Arum. So sa ngayong 2019, medyo may kalabuan na itong laban na to ng dalawa. Okay, so lahat na ginagawa ni Bob Arum at may bago na naman siya ngayon, di ba? Dahil hindi umubra yung kanyang unang taktika na paibintang kay Al Haymon kung bakit hindi matutuloy yung Terrence Crawford versus Errol Spence na laban, eto na naman. Sinasabi niya naman ngayon na kukumbinsihin kahit gustong-gusto raw ni Errol Spence na labanan si Terrence Crawford, kukumbinsihin daw ni Al Haymon na huwag makipag-usap sa isang puting promoter na katulad niya si Bob Arum, si Errol Spence, dahil kinakailangan nila ng mga African Americans na magsama-sama. Okay, bagamat may punto yan, pero hindi yan yung main point, di ba? Ang main point dito, bakit mo pinagpipilitan yung boxer mo? Ikaw promoter ka, maghanap ka ng Ilalaban dyan. 'Di ba? Yan yung ano, kaya sumama sa iyo yan eh. Kaya na-recruit mo yan dahil meron kang pinangako diyan kay Terrence Crawford na magiging global superstar siya. Okay? Sa kampo naman ng PBC, ano ba ang magaganap ngayon? Alam naman natin na mga superstar na welterweight ay nasa kampo lahat ni Al Haymon maliban nga si Terrence Crawford. Kaya, tignan nyo naman yung pagkakaiba. Tuwing matatapos yung laban ng mga PBC champion, tuwing isa-isay natin, nung natapos yung laban ni Keith Thurman, hinamon naman nito si Manny Pacquiao. Okay? Tapos nung pagkatapos na pagkatapos na manalo si Errol Spence laban kay Mikey Garcia, sino ang hinamon ni Errol Spence? Si Manny Pacquiao pa rin. Pagkatapos, eto naman si Danny Garcia, katatapos lang na mapabagsak si Granado. Sino na naman ang hinamon ni Danny Garcia? Manny Pacquiao pa rin. So ibig sabihin, yung mga PBC fighters under Al Haymon, isa lang ang kanilang hinahamon na boksingero. At sino ang kanilang hinahamon? Yung kapwa rin nila under ng PBC promotion na si Manny Pacquiao. Bakit si Manny Pacquiao at bakit hindi si Terrence Crawford ang kanilang hinahamon? Dahil alam nila na ang pera sa pay-per-view, ang pay-per-view king ngayon sa boxing, dahil retirado na nga si Floyd Mayweather, ay si Manny Pacquiao. Kung gustong kumita ng mga boksingero, ang kinakailangan nilang labanan sa ngayon, si Manny Pacquiao. So ibig sabihin, ito yung natural. Ito yung mga boksingero, na mga superstar na gustong kumita ng pera. Laban dito sa pantasya. Yung kay Bob Arum, pantasya lang yan eh. Alam naman niya na wala siyang kakontrol-kontrol. Wala siyang kontrol sa laban kay Errol Spence. Pero pinipilit niya lang tong pantasya na to, samantalang etong kampo na Errol Spence mismo, ang hinahamon nila lahat na mga bigating boksingero under ng PBC, isang pangalan lang hinahamon, Manny Pacquiao. Dahil eto, labas sa pantasya, eto ang makatotohanang magbibigay sa kanila ng milyon na dolyar. Balikan naman natin, bakit kaya kung lahat ng PBC fighter ay gusto si Pacquiao makalaban, eh eto na naman tayo. Bakit nung panahon na pwede na mailaban ni Bob Arum si Manny Pacquiao kay Terrence Crawford, hindi niya ginawa? Yun yun eh. Yung sayang. So hindi totoo na gusto ni Bob Arum yung kagandahan para sa kanyang fighter. Dahil pareho niyang hawak yan si Manny Pacquiao tsaka si Terrence Crawford eh. Nung pareho niyang hawak yan, bakit hindi niya pinaglaban noon?
O, di ba? So ang katotohanan lang niyan, yung interest ni Bob Arum na manatili sa kanya si Terrence Crawford ang kanyang pinangangalagaan. Yung hamon niya ni Bob Arum at nadagdagan pa ngayon, di ba? Ang sinabi lang ni Bob Arum noon na hindi kinakagat, eh pag hindi natuloy yung laban ni Errol Spence at Terrence Crawford, ang may kasalanan si Al Haymon. Pero ngayon nadagdagan na. Ang sinasabi na ngayon ni Bob Arum, hindi talaga matutuloy yan kasi sasabihan kahit na gusto raw ni Errol Spence na makalaban si Terrence Crawford, sasabihan daw siya ng kanyang promoter na si Al Haymon na huwag kang makinig sa promoter na puti. Siya nga yung tinutukan niya, no? Dahil tayo ay mga brothers, mga African Americans. Pag nag-usap-usap yan ng brotherhood, di ba? Yun yung pinalalabas niya ngayon at inaamin niya na hindi talaga mangyayari ngayon yung laban ni Errol Spence at ni Terrence Crawford. So sa makatwid, lahat to sa isang banda, sa kampo ni Bob Arum, ay isang pantasyang paghamon o isang pantasya yung laban ni Errol Spence at ni Terrence Crawford. Samantalang dito naman sa kampo ng PBC, ito ang real talk. Ito ang totohanang may pera sa boxing ngayon. At lahat ng boksingero sikat na mga welterweights under ng PBC, isang pangalan lang ang kanilang hinahamon. Ito yung pangalan ng ating pambansang kamao, Manny Pacquiao. So hanggang sa muli, Bad Aratiles po.